Representing.
Representing.
Represent, ano? Represent.
Marunong ka mag-English? Marunong ka?
M C.
M C.
Representing Milano Centrale.
Yeah.
On my right, we have Kenji representing Abis.
Rabis. Rabis, baby, Rabis. Rabis.
Oh, quiet, quiet, quiet.
Ah.
Kanan. Ano? Heads or tails? Tails, kung mamimili. Tenga ko, tenga ko. Sino? Sino ba wala? Ikaw siya.
Siya na, siya na, siya na, siya na.
Quiet, quiet!
Quiet, quiet!
Quiet! Go!
Bibigyan natin two minutes ang pag-ingay. one, two, three, bilang! Wala na. Okay, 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 okay.
Quiet! Okay, game. Round one. Tenga, go.
Pula, berde, dilaw. Mukha kang sima purong uhaw. Tayo sa Manila at ikay aking ibubugaw. Lagi mong paboritong kainin ay lugaw, kaya lambot ang tuhod mo't mukha kang bakaw.
Quiet!
Huwag kang mag-umpisa nang hindi mo natatapos.
Oh.
Ang pag-aaral mo hanggang ngayon hindi ka pa nagtatapos. Ikaw ay bobo, wala kang letrang alam. Dahil ang nanay mo pala isang mangkukulam. Kumuha ng manika at tinundos-tundos. Itong batang ito pala ay nagbakyus. Vacuum kung tawagin, ininom na gamot. Kaya pala ang pangit ng mukha mo mukhang iyong nalimot.
ten seconds.
ten seconds.
Kasama ko ang aking mga barkada. Kaso ikaw ang matanda at mukha kang dekada. Si Tenta, pinanood ni Gloria Macapagal Arroyo. Mukha kang euro, kaya pangit ng mukha mo mukhang inodoro.
Quiet, quiet. Quiet, quiet, quiet. Kenji's turn.
Yo, yo, yo.
Quiet, quiet.
Oh, listen.
One minute. Go, go, go.
Go. Sabi mo sa akin ako'y simaporong uhaw. Binubugaw kita para kang malaking langaw. At teka nga naman, ako'y natatawa sa'yo. Lubog ang pisngi mo, malaki ang tenga mo. Para kang antena. Para kang antena. Para kang antena na sumasagap sa mga adik. At tignan mo ang mukha mo, kahawig ni Putik. Hindi.
Hindi! Malayo! Hindi! Hindi yun totoo! Hindi ka tao! Isa kang bulating munggo! Ang mukha mo pare, mukhang negro. Oo, sabi mo malupit ka. Pero ang mukha mo, mukhang prinsesa. Ako'y natatawa sa'yo, marami kang tato. Tanggalin mo na yan. Baka ikaw makulong pare sa Milano. Nakalibays ka pa, nakaputi at nakasando. Wala kang chicks kahit isa, kahit mataba at negro. Ako'y natatawa sa'yo, ikaw ay nakasombrero. Hugo ang tatak, mukha kang impacto, demonyo. May puwet ka, may almoranas ka pa. <laughs> Malaki ang iyong biyag, bayag. Kaya ako'y natatawa.
Cut, cut, cut. Tenga, tenga.
Tenga, tenga!
Go. Ako'y taga-bundok, ikaw ay taga-talampasigan. Pangit ng mukha mo, mukhang inihian na mga asong kalye, kaya pala ang itsura nito mukhang tae. Nawala ako, ngunit ako'y muling pumasok. Ang tatay mo pala, tol, ay nagpapausok ng tsongkay sa likod kahil siya ay isang adik. Ang kamukha mo, tol, pala, yung kahawig pa ni Putik. Sinabi mo sa akin nung una, walang butas ang iyong puwet. Bakit? Tinahi ng nanay mong pangit. Ayun, nakita ko nakapalda doon sa semaporo. Siya'y nasa may permata at siya'y nagbubugaw ng kagaya mo. Naalala ko nung gabi, ginaya mo. Yung style at position ng asong nakita mo, tinira mo. <laughs> Yung kambing pa, kapatid ng iyong ina. Nawala na pero... Okay, wala na.
Kambing kapatid ng ina.
Wala na.
Time, time. Time, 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 time. Time, time. Galing, magaling. Ah, round two pa rin. Round two, round two pa rin.
Listen, listen, listen!
Game, Kenji's turn. Quiet!
Listen, listen!
Quiet, quiet.
Sabi.
Game, game, Kenji, go.
Okay, wala ka nang maisip. Pudpud na ang utak mo. Sa kakabatak mo, kinakain mo puwet ng nanay mo. Ewan ko sa'yo, bakit ganyan ka? Para kang ampon, para kang walang kwenta. Oo, para kang isang trip! Bad trip! Ikaw ay na bad trip. Pustahan tayo, iisa lang ang iyong brief. Ako'y natawa, ako'y, ako'y lumuha. Kaso sinalo mo pare sa lupa. Kinain mo, linamon mo. Pati titi ko, bayag mo, sinubo mo. Teka, Chong, ang haba ng iyong buhok. Sabi mo, taga-bundok ka. Taga-bundok ka. <laughs> Tangina ka. Pakyo ka, shit ka. Mabaho ka, di ka pa nagsipilyo. Puti na ang dila mo, tanggalin mo na to. Kasi ngipin mo, di ka makangiti. Tignan mo, si Tenga, may, may buni. <laughs> Para kang uod na gumagalaw-galaw. Eh, tenga naman si Tenga pare, mukhang hindi marunong sumayaw. Oo, isa ka daw dancer. Pero buong pamilya mo may sakit na kanser.
Cut, cut, cut.
Hindi ka pa rin nagbabago. Alam mo ba, dayo ka lang sa parkong to. <laughs> Kabago-bago mo ang pangit ng mukha mo. Itsura mo ngayon, bakit hindi mo ibenta ito? Pumunta sa kalye, pumunta sa palengke. Malangaw doon dahil ikay mukhang ang tae. Burabot na dilaw iyong bahain. Iyong hanapin at mukha iyong kainin. <laughs> Tagasan ka ba? Hindi ka umimik dahil hindi mo alam. Ikaw ay naligaw kasi ikay nalinlang. Kasama mo ang girlfriend mo, tinira mo ang nanay ko, tirahin ko kaya ang girlfriend mo. Pasensya na kung ako'y napasobra. Halika, chup-chupin mo ang titi ko ng sobra. <laughs> Parang cobra, parang anaconda. Ang pangit ng mukha mo, mukhang wala na. Yelo, humihingi ka ng yelo. Ito, nakalaban ko ang nakayelo.
Okay. Okay, okay, okay. Gusto mo pare, bastusan. Nakita ko ang tatay mo, sinuchupa ni Jamaica. <laughs> Alam mo yon, medyo nawala ko ng rhyming. Titirahin kita gamit ang aking paningin. <laughs> Kasi pare, hindi ka pwede dito. Pumunta ka na lang sa Milano at sa Duomo, tumambay maghanap ng katulad mo. Ang itim mo, gusto mo paputi. Kumuha ka ng am- <laughs> amonia. <laughs> Ako'y natatawa at nabubulol na. Kasi si Tenga isang walang alam, hindi ka tao. Hindi ka pwede pare sa mundo. Kasi pare, mukha kang hindi ko alam. Ako'y natatawa. Ako'y nawawala.
ten seconds.
ten seconds pa. Sisirain ko pa ang iyong mukha. Babasagin ko gamit ang kamao ko. Papabagsakin kita pare dito sa parko. Di ako pwede.
Cut.
Leader ka
Siya yung una kanina. Siya yung una.
Ah, uh, tenga. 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 Next!
Sino ba isa? Ikaw ba? Ikaw ba?
Parehas magaling, O T na lang.
Tenga, O T.
Tenga.
Tenga.
Sa round na yun, nanalo si Tenga.
Ears, yeah!
Hey, yo!